Yes, Radyoman Aljo, Radyoman Ricky, kamot ulo na naman ng ilang tendera dahil sa muling pagsipa na naman ng presyo ng bigas sa mga pamilihan gaya dito sa Pasay Public Market. Ayon kay Joel Taruso, retailer at tendero ng bigas, aminado siyang tumaas na naman ang presyo nito. Aniya, hindi niya maintindihan ang pagtaas ng presyo nito dahil may sapat naman na supply at katatapos lamang ng anihan. Problema na naman daw ito dahil puro reklamo na ang naririnig niya sa kanilang mga customer. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Joel Taruso sa panayam ng RMN Manila.
Kumusta ang presyo ng bigas ngayon?
Ay, ngayon mataas ang presyo ng bigas. <laughs> Tumaas. Siyempre, sila ang dapat. Kasi kami naman, ano lang naman kami, mga retailer lang naman kami. Siyempre, adjustable lang naman kami. Pag nagtaas sila, tataas din kami presyo. Eh, okay lang naman, pero minsan yung iba nagre-reklamo dahil mataas ang bigas. Sabi ko, hindi naman ho kami ang <clears throat> may problema niyan kasi mataas naman ang bigay sa amin. Kumbaga, i-adjust mo rin yung presyo.
Sa ngayon, nasa 51 pesos na ang pinakamababang presyo ng bigas sa kanilang tindahan. Hindi gaya dati nakakapagbenta pa raw sila ng 38 pesos, 41 pesos at 45 pesos sa maganda pa ang klase. Di tulad ngayon na mahal na nga ay hindi pa maayos ang quality ng bigas. Samantala, iginiit din ng ilang mga nagtitinda dito sa palengke na mas maigi kung maibalik pa ang price ceiling dahil kahit papano ay may kita pa rin sila at mas madali na ubos ang kanilang mga paninda. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak, RMN.